Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. Shoutout po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan at mga kapatid. Shoutout po sa inyong lahat. Ngayon po, ang pag-uusapan po natin ngayon ay yung inilabas na mensahe ng President ng ICC na kung saan sinabi niya na talagang wala silang jurisdiction sa Pilipinas. At hindi ko ma-express kung malulungkot ba ako o matutuwa po ako sa nangyari. Kasi ang nangyari pong mensahe ng president po ng ICC na sinabi niyang wala siyang jurisdiction kahit anumang krimen na nagawa ng Duterte. Kasi hindi nga bahagi, hindi miyembro ng ICC ang Pilipinas. Di po ba? So kaya nagbitaw doon ang Pangulo, ang President ng ICC na wala silang jurisdiction. Whatever crimes kuno it is, walang jurisdiction sila. Ay sigurado marami pong matutuwa na mga DDS supporters o mga supporters po ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya naman pala nakapagsabi yung kanyang pinaka-council. Ano po, yung pinaka-council ni Rodrigo Roa Duterte na as soon as possible ay makakauwi itong si Rodrigo Roa Duterte, mga mahal na kababayan. So, sa panig naman po ng mga <clears throat> supporters ni Marcos, lalo na yung mga naging biktima ng drug on war na inilunsad nitong si Pangulong Rodrigo Roa Duterte, yung former president po natin, ay hindi po talaga matutuwa at talagang malulungkot po sila dahil para sa kanila ay hindi na naman, bigo na naman ang kanilang sinasabing hustisya na kanilang pinakananais na makamit. Hindi po natin alam kung matutuwa ba tayo o malulungkot tayo. Kasi yung naging decision po ng president ng ICC, maaaring marami ang matuwa, maaaring ding marami ang malungkot dahil po sa nangyayari. Siyempre, sa panig po ng mga supporters ng Duterte, matutuwa po sila. At sa panig po ng mga Marcos, mas napakalaking kalungkutan po yun. At parang napakalaking insulto po yun kung mga mahal na kababayan, kung mangyari na sa as early as possible makabalik o maiuwi itong si Duterte, napakalaking sampal po iyon sa Pangulong Marcos, sa Administrasyong Marcos. At sa lahat ng mga nagplano na ipakulong po si Rodrigo Roa Duterte. Kaya medyo nakakatakot at nakababahala po ang balita pong ito. Eh, wala naman po tayong pinapanigan sa kanila. Hindi po tayo pro Duterte, hindi naman po tayo pro Marcos. Wala po tayo dyan. Kung ano man ang magiging desisyon po ng batas, eh yun po ang susundin po natin. Kung walang jurisdiction ang ICC sa kaso ni Duterte, eh talaga makakabalik po yun. Kasi nga, hindi nasunod nila yung pinakatamang process ng paghuli kay former President Rodrigo Roa Duterte. Nagkakagulo sila doon pa lang sa diffusion at saka sa yung red notice na dapat ay naipakalat yon at nairis ng tama, nasa prosesong tama, ay hindi naisagawa ng tama yun, mga mahal na kababayan. Kaya mga mahal na kababayan, ang mangyayari po dyan, medyo parang alanganin nga talaga na magtagal itong si Rodrigo Roa Duterte doon po sa Netherlands para mahatulan ng salang crimes against humanity. <clears throat> Excuse po. So mga mahal na kababayan, kung ano man ang magiging desisyon ay yun ay gagalang po natin. Hindi po natin alam. Ay baka po kasi ang akala ng mga sa likod ng pagpahuli kay Rodrigo Roa Duterte, ang akala nila magtatagumpay na sila. Ano po? Ang nakakalungkot lang, hindi nasunod ang tamang proseso ng paghuli po sa kanya. Kaya may lusot at napakalaki ng maaaring yung ikapawalang bisa ang kaso na isinampa kay Rodrigo Roa Duterte na yun nga ay crime against humanity. So hindi po natin naghahalo po ang damdamin po natin kung matutuwa tayo o malulungkot tayo. Kasi may mga Pilipino po kasi na talagang marami ang malulungkot kung makalaya at marami rin ang matutuwa kung makalaya. Diyan pa lang po mga mahal na kababayan, halatang halata na na ang sambayanang Pilipino ay nagkakabaha-bahagi. Wala na pong pagkakaisa ang sambayanang Pilipino. Watak-watak na po tayo. Wala na. Di po natin alam kung bakit nagkakaganon. Marami akong nabasang mga comment, mga negative comment po sa in-upload po nating video, yung pagpapaliwanag po natin kung gaano kahalaga ang pakikinig sana nila sa peace rally ng Iglesia ni Cristo. Na doon ay sinabi po natin na, at hindi po tayo nagsabi ha, sinabi ko yung sinabi ng kapatid na Edwin Zabala na kung nakinig lang sila sa rally ng INC, yung peace rally ng INC, hindi po magkakaroon ng ganitong kaguluhan. Marami po ang nagsabi na ang Iglesia ni Cristo hanggat naririto sa Pilipinas ay mananatili ang kaguluhan. Yun ang pagkaintindi po nila. Dahil ang kaguluhan daw ay nangyayari dahil narito ang Iglesia ni Cristo. Eh, nakakalungkot lang po sa panig po namin ng mga Iglesia ni Cristo na bagan wala naman po kaming ginagawang masama. Yun po ang tingin nila sa amin, lalo sa pamamahala. Na ang tingin nila sa Iglesia ni Cristo parang salot sa sanlibutan. Sabagay, hindi na po kami naninibago dyan dahil talaga nakalagay naman po yan sa Biblia eh. Kapuputan kayo ng sanlibutan dahil sa pangalang nakakabit sa inyo. Yan po ang pangalang Kristo. Sabi nga ni Kristo eh, kapuputan kayo ng sanlibutan dahil sa pangalan ko. At yun naman po ang nangyayari. Tingnan nyo, wala pong ginagawa ang Iglesia ni Cristo, pero bakit galit na galit po sila sa Iglesia ni Cristo? Ewan ko kung bakit. Eh, mga mahal na kababayan, wala naman po kaming ginagawang masama po sa inyo. Hindi naman po kami nakikialam. Yung ginawang peace rally po ng Iglesia ni Cristo, ang lahat kami ng mga miyembro, ang panawagan po ng pamamahala doon para panumbalikin ang mabuting pagsasamahan ng dalawang naglalabang panig, ang Marcos at ang mga Duterte. Kaya nga, nung nagsimula pa lang sila, nung nangampanya sila po, nung nangampanya itong dalawa, di ba nagkaisa sila, unity team. At lahat naman, hindi naman po natin maidi-deny na lahat tayo ay ibinuto po sila. Yung mga Marcos supporters, yun ang ibinuto po ninyo, si Marcos, maging itong si Sara, ibinuto din po ninyo. At ang mga Duterte supporters, sila rin ang ibinoto nyo, mga Duterte rin. Bakit? Kasi nga, isa sila. United sila. Unity team nga eh, ang tawag. Nagkaroon la po ng pagkakabahabahagi nung magsimulang magkalabuan po ang dalawang panig. Nung magmurahan na, nag-away na, tapos kanya-kanya na silang paninira sa isa't isa.
Kami na mga Iglesia ni Cristo na ibinuto namin sila ng solido, silang dalawa, ay talagang masakit po yun sa amin. Bakit? Para bagang lumabas na nagkamali ang binutuhan naming dalawa. Nagkamali kami na silang dalawa ang binutuhan namin. Bakit? Dahil silang dalawa mismo ang naglalabanan. Kaya naman ang lumalabas sa taong bayan, parang salot ang Iglesia ni Cristo na wala namang ginagawang masama. <clears throat> Sa totoo lang, tinulungan nga lang Iglesia ni Cristo na makalabas itong si Marcos. Tinulungan din ang Iglesia ni Cristo na makalabas din si Sara Duterte. Pero ang mga naririnig at nababasa po nating mga komento, napaka masasakit po ang mga binibintang po nila sa Iglesia ni Cristo. Kaya naman kami, kapag nagbabasa kami ng mga komento nila, hindi po maiiwasan talaga pong masasaktan din po ang damdamin po namin dahil siyempre tao lang din po kami. At ang nakakalungkot, pare-pareho tayong mga Pilipino. Pero para bagang hindi tayo kapwa, hindi tayo isang lahi. Bakit? Nagkakabaha-bahagi tayo, mga mahal na kababayan. Yun ang nakakalungkot. Marami ang mga kababayan natin na ang tingin sa Iglesia ni Cristo, ano, masama, salot, parang sumpa sa mundo, na wala namang ginagawang masama. Eh kung iisipin nga, ang Iglesia ni Cristo, napakarami na nang nagawang kabutihan, hindi lang sa kapatiran, kundi maging sa mga kababayan po nating mga Muslim, Katoliko, kahit ano pang relihiyon po ninyo, marami na po ang nagagawang Iglesia ni Cristo. Naglilingap kapag ka <clears throat> may panawagan ang pamamahala na lingapin ang mga nasalanta ng bagyo, andyan po ang Iglesia ni Cristo. Laging tumutulong. Kapag ka may nagiging biktima ng mga kalamidad, sakuna, andyan lagi ang Iglesia ni Cristo. Isa panig po namin, nakakalungkot lang. Bakit ginaganon kami? Na wala naman po kaming ginagawang masama. Masama na pala <clears throat> ang sundin ngayon ang kalooban ng ating Panginoong Diyos. Ano po yung kalooban ng Panginoong Diyos? Eh, sinusunod lang naman ng Iglesia ni Cristo na ibigay ang kay Cesar, kay Cesar, at ibigay ang sa Diyos, sa Diyos. Ano po yun? Yung kay Cesar, pagsunod po sa gobyerno at pagsunod sa batas. At ang sa Diyos naman, yun ang pagsambang ginagawa at pagsunod sa utos ng Panginoong Diyos.
Bagaman gumagawa ng mabuti ang iglesia, lumalabas pa rin masama po sa kanila. Yun ang nakakalungkot. Pero hindi naman po kami mawawala ng pag-asa dahil yan po talaga ay ipinagpauna na po ng Biblia na kapag ka andito pa kayo sa sanlibutan, hindi kayo makakaiwas sa pag-uusig, pang-aalipusta, yung kung paano ginawa ng masama itong ang Panginoong Hesukristo, yun din ang gagawin sa mga Iglesia ni Cristo. Sinasabihang kulto, pera-pera lang, mga Iglesia ni Manalo, Isagon Manalo. Tapos may nabasa pa ko doon na nakakalungkot na baka dumating daw ang panahon, baka iutos na ng Pangulo ng Pilipinas na patigilin ang Iglesia ni Cristo. Ganun ba yun? Ibig sabihin, wala na palang kwenta ang batas natin. Ano po? Wala na pala ang kwenta ang batas natin. Pag ginawa yun ng Pangulo, alam niyo mga mahal na kababayan, talagang mapapatunayan na natin na ang batas ng Pilipinas ay walang kwenta. Bakit? Kasi nakalagay po dyan sa batas natin na the separation of the church and the state shall be inviolable. Hindi dapat, iba kasi ang state, ang estado, iba rin ang simbahan. So, yung rights of religion at saka yung estado, magkahiwalay po yan. Kaya nga po, nagkahiwalay yan para hindi po, para sundin at maiwasan yung sinasabing kaguluhan. At hindi po natin alam bakit nasabi yun ng isang nag-comment na patigilin ni Marcos ang Iglesia ni Cristo. Di mangyayari po yun mga mahal na kababayan. So hanggang yun na lang muna mga mahal na kababayan. Shoutout po sa inyong lahat at pasensya na kayo kung nasasaktan kayo sa katotohanan na ibinabahagi po natin. Pero iwan ko lang kung ano ang mangyayari kapag ka nakalaya na ito si Duterte. Iwan ko lang kung ano ang mangyayari sa mga tuwang-tuwang ikinulong o inaresto itong si Rodrigo Roa Duterte at dinala sa Netherlands. Kung kapag ka nakabalik ang dating Pangulo, napakalaking sampal po yun sa Pangulong Marcos. Sa totoo lang, nakakalungkot din dahil kahit siguro sino, halimbawa ikaw ang Pangulo, ikaw ang nakaupo sa pwesto. At tapos habang gumagawa ka ng rally, ay hindi pala, Nagsasalita ka sa gitna, ang isinisigaw ng tao, si Duterte. Nako, napakalaking ano yon, napakalaking insulto po yun sa ating Pangulo, ang Ferdinand Marcos Jr. Na ikaw ang nagsasalita sa entablado, ang isinisigaw ng kausap mo ng mga tao na kaharap mo ay Duterte. Isang ano yon, isang napakalaking sampal po yun sa kanya. Bagaman sabihin natin marami pa rin supporter si Marcos, pero masakit yon sa kanya na hindi lahat ng Pilipino umaayon sa kanya. Ibig sabihin, marami pa rin ang kontra po sa kanya. Kasi nga, nung nagsimula sila halos lahat ng tao silang isinisigaw. Uniteam, ibinuto sila. Mahal na mahal sila ng taong bayan. Nagsimula lang na magbago ang pagtingin ng tao kay Marcos nung nag-away ang dalawang panig, Duterte at Marcos. At siguro kung yung payo na ibinigay ng Iglesia ni Cristo na sa halip na ipa-impeach itong si Sara at sa halip na pokusan or bigyan ng panahon ang paglutas sa mga suliranin ng bansa kaysa mga pa-impeach-impeachment o kung ano-ano pang bagay, ay hindi na po sana nangyari ang mas malaking kaguluhan na nangyari po ngayon. Kaya hindi ko lang po alam kung bakit sinisisi po nila ang Iglesia ni Cristo. Bakit daw nagrally? Nung nagrally daw, doon nagsimula ang kaguluhan. Baliktad po ang isip nila eh. Kaya nga nagrally ang Iglesia ni Cristo para pagbatiin ang dalawang panig. At ngayon, napapansin niyo mga mahal na kababayan, kahit nga itong si Marcos, si Imee Marcos, di po ba? Tumutulong na rin para sa investigasyon. Kung napanood niyo yung tinanong niya, yung red notice at saka yung diffusion, sa interview mismo ni Senator Imee Marcos, halos hindi makasagot yung ano eh. Di ba? Sa tono ni Imee Marcos, tinutulungan niya si Duterte. Parang ang dating, hindi payag itong, hindi konforme itong si Imee Marcos sa ginawa kay Rodrigo Roa Duterte. So mga mahal na kababayan, bahala na kayo kung ano man ang tingin nyo sa amin, kung ano man ang tingin po ninyo sa mga nangyayari ngayon. Huwag po tayong mag-away-away. Ay sa halip po, magkaisa po tayong mga Pilipino. Wala pong mapupuntahan ang nagkakabahaging kaharian. Tandaan nyo po yan. Ang isang kaharian na nagkabahabahagi ay wala pong mabuting patutunguhan. Lalo lamang pong masisira ang pagsasamahan at kaisahan ng bansang Pilipinas at ng mga Pilipino. Mga kababayan, pare-pareho po tayong mga Pilipino. Kaya dapat nagkakaisa po tayo. Kung ano ang ikabubuti, doon po tayo. At kung ano ang batas at tamang pagpapatupad ng batas, yun po ang dapat na sundin ng bawat Pilipino. So hanggang yun na lamang muna at mga kababayan, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta po sa channel po natin. Shoutout po sa inyong lahat. Good day po.